Sumusuporta sa akin po eh. Paminsan-minsan lang po kung may hanap buhay yung manugang ko, nanghihingi ko ng isang daan.
Mm.
Pambaon ng anak ko na twenty pesos po, pamasahe niya.
Eh, anong anong grade na ng anak mo?
Tapos pagbalik po, lalakad na lang siya. Grade seven po.
Babae?
Lalaki po.
O, ano? Magandang araw mga madam yah. Ako po nandito ulit sa mga kababayan natin na kung saan nakareceive po ako ng chat, message nila na may isa po ditong uh, nagpapatulong dahil sa hirap daw po ng buhay at siya po ay single mom. At dito lang po sila nakatira sa maliit na barong-barong na bahay. Dito lang po siya nagsasaing at na kung saan ito po yung bahay ni nanay na napakaliit. At wala po silang hanap buhay dahil sa hirap na hirap po sila sa kanilang buhay. At siya po ay single mom. Ito po yung kanilang lutuan. Titingnan natin. Ayan. Totoo po yung sinabi niya, init na tubig lang po ang kanyang niluluto lagi dahil wala po po silang pera. At ito na yan, wala na po silang pansaing ngayon. Ito po ang kanilang gamit. Tapos kahit lagayan po at kahit misa, wala po silang gamit. Ito po ang kalagayan ni nanay dito sa kanilang lugar. Ito naman po ang kanyang kusina. Kusina po ng nila na kung saan pader po ng kapitbahay nila. Ito lang po. Ito po yung nagsisilbing kusina ni nanay. Ito po ang kanilang dingding. Nakatagpi-tagpi na kawayan lang din po. Actually, ito po sa loob. Ito kung napapansin nyo. Kahoy, ano lang. Damit lang po yun. Tinakip lang ni nanay. At ito po yung sinasabi niya na tumutulo talaga sa bawat pag-ulan. At kung napapansin niyo po, putik na putik po yung ano nila sa sa daanan. Ito po yun. Kung kahit nahabag po ako nung nakita ko siya. Putik na putik ito. Yung bahay ni nanay na kung saan may tumawag po sa akin na concerned citizen. Nay! Yes, magandang umaga.
Magandang umaga po.
Kumusta?
Okay lang po.
Oh, by the way, ako si Madam Yah. Oh, good morning.
Good morning po.
So, pwede ba kita makausap?
Opo, sir.
Pwede akong pumasok? Ah, sige.
Pwede po. Pasensya na po kayo sa bahay kasi wala po kaming upuan.
Walang problema.
Pwede po kayong maupo na lang sa sahig po.
<laughs> Okay lang, Nay. Walang problema yan. Importante na pinapasok mo ako.
Oh, pasensya na po kayo kasi ganito ang hirap namin.
Ah, sige po. Ah, mga, oh, mga kababayan, ito po si Nanay. Nay, ano ulit pangalan mo?
Victoria po.
Ito po si Nanay Victoria na kung saan nakareceive po ako ng message na ito lang po yung bahay. Nakakapiranggot masyado.
Opo.
Oo. So,
Hindi pa nga po, sir, nakapako kasi eh, wala kaming pambili.
ibig sabihin yung mga ano, yung mga, ay, alambre, alambre lang pala talaga.
Opo, sir, opo, sir. Kasi ayan po, sir, sir, oh, nakaano po lahat to.
So, pwede tayo umupo? Oo.
Naka, ano, para hindi po mabasa yung ano namin.
Mm. Mga kababayan, ito po yung dingding ni nanay. Ay, atip. O, tali-tali lang po talaga dahil sa sobrang ano, kawalan.
So, hirap po, opo.
At, nay, ano itong ano, nay? Ito.
Eh, lalagyan po ng tubig kasi tumutulo po.
Ay, ito yung nilalagay mo ng tubig.
Opo, sir.
Dahil tumutulo.
May tubig, may tubig nga kasi laging umuulan po.
Pati ito, ano to? Tubig din ah.
Pati yan po, tubig din po yan.
Dahil tumutulo. O, sige na, kausapin kita ha.
Opo, sir. Opo, sir.
Buhay mo dito.
Opo.
Gaano kahirap ang buhay mo?
Lagi-lagi lang po. Minsan po, hindi kami kumakain sa hirap po.
Totoo?
Buhay po po, nasa, nasa kulungan po yung asawa ko. Mag-isip, mag-iisip.
Nasaan, nasaan asawa mo?
Nasa kulungan po. Mag, nag, eh, binulsahan po ng pera at saka konting drugs po.
Bakit? Oo.
Mag-iisang taon na po siya.
Siya hindi pa nakakalabas.
Hindi pa po na, na-postpone yung hearing niya nung twenty-nine po.
So, ga gaano kahirap ang buhay mo?
Ganito lang po, kung may, kung hindi ako, hindi ako nahihiya, nanghihingi ko sa kapitbahay ng bigas.
Nanhihingi ka sa kapitbahay mo ng bigas?
Opo, sir.
Gano'ng kahirap ang buhay mo? Ay, mga anak mo ba nasaan?
Eh, wala po, malayo po sila sa ano, yung ano lang kasama ko, yung mata, yung sir, wala kami kahit lupa nga, wala po eh.
Mabuti nakatiis ka sa ganitong bahay. Ha? Paano ito tinitirikan nyo?
Yung sa, yung dito sa mga kapitbahay po, sa, ewan ko lang po kung saan kami pupunta.
Kanino ito? E paano kung paalisin kayo? So may sina- nakasapagsaing na kayo?
Nanghiram na naman po ako ng bigas sa kapitbahay, doon sa kabila po.
Mm-mm. So, pero nakakain naman kayo dito ng tatlong beses sa isang araw?
Hindi po. Kung wala po.
Bakit ka umiiyak, Nay? Bakit ka umiyak?
Kasi walang sumusuporta sa akin po eh.
Ha?
Paminsan-minsan lang po kung may hanap buhay yung manugang ko, nanghihingi ko ng isang daan.
Mm-mm.
Pambaon ng anak ko na twenty pesos po, pamasahe niya.
Eh, anong, anong grade na ng anak mo?
Tapos pagbalik po, lalakad na lang siya. Grade seven po.
Babae?
Lalaki po.
O, ang importante makapag-aral. Sige lang, Nay, tutulungan ka namin, ha?
At saka po yung ano, uniforme niya po, hinihingi ko po sa ano.
Pati uniform?
Opo, tinatahi ko pa. Ito pa nga yung uniform niya po. Ito po, oh, bagong bigay lang. Tingnan mo nga, sir. Oh.
Pati na ko.
Tahi-tahi po.
Okay. Mga kababayan, ito po yung anak ni nanay na kung saan nag-aaral, nag-aaral siya pero dahil sa sobrang hirap, oh, bigay-bigay lang po, tinatahi-tahi niya lang po.
Tinagpi ko lang po para may magamit lang po, sir.
Kawawa naman, kawawa na ng bata.
Opo, sir.
Ilang taon na?
Eh, te, magte-thirteen na po.
Pero ang laki nito, kasi ba sa kanya?
Malaki. Opo, sir.
Wala ba siyang uniform?
Eh, masikip nga. Wala po. Talagang wala po.
Bigay lang po yan.
So lahat ito mga bigay lang.
Opo, sir. Bigay lang dyan sa kapitbahay po.
Oo. Sige na po kaya, amo lang. Huwag mong problema ng uniform. May sagot na dyan. Tapos, pero maganda naman pag-aaral anak mo, okay naman ang grades niya.
Opo, mabait naman po yun. Hindi naman, ano yun lang po lang, hindi naman, man.
Anak mo yon?
Opo, bunso po.
Yan ang bunso. So ilang taon lang nakakulong si tatay? Isang taon na?
Mag-isang taon na po.
So ang pag- yung pagkain niyo, hinihingi niyo lang minsan?
Opo, sir. Minsan nga hindi kami kumakain.
Mm. Mga kababayan, ito po si nanay. Ako'y nahabag sa kwento niya, lalong-lalo na po yung uniform ng anak niya na binigay at tagpi-tagpi lang po na kung, kung naalala niyo po, may vlog po ako na ano, na napunitan ako short.
Tagpi-tagpi.
Ganito pong nangyari sa kanya.
Lahat po bigay lang sa kanya po.
So, lahat ng uniform bigay lang.
Opo. Opo.
Uh,
Kahit nga po sa bag niya, eh, punit-punit na, nilabahan ko lang, nanghiram, hiniram ko lang yung bag ng isang anak ko po.
ito po si nanay na kung saan may sa concerned citizen po sila tumawag sa akin para tulungan. At ngunit nagulat ako sa nakita ko talaga sobrang hirap ng buhay nila. Yung bubong nila mga kababayan, tagpi-tagpi pa po. Sige nay, huwag kang mag-alala ha. Magbibigay muna ako sa'yo ng kunti ngayon.
Opo, sir.
Bukas babalikan kita ha.
Salamat po. Maraming maraming salamat po.
Babalik ako sa'yo bukas ha.
Opo, sir. Maraming salamat, sir.
Magbigay muna ako ngayon.
Maraming salamat, sir.
Pero babalikan kita bukas nay ha.
Opo, sir.
O, huwag kang mag-alala.
Maraming maraming salamat, sir.
O. Para ngayon lang ito nay.
Maraming salamat.
Para ngayon lang ito. Tapos iba naman bukas ha.
Opo, sir. Salamat po.
Uh, magbi...
Maraming salamat po.
Oo. Kasi galing din ako sa trabaho ko, kaya medyo hindi ko nadala yung mga bigas at saka mga grocery.
Opo, maraming salamat po.
Huwag kang mag-alala. At saka sa uniform mo. Sige, may magbibigay na sa'yo yung uniform. Sagot na lang sagot na namin yung uniform mo, ha?
Opo, sir.
Naiyak ko sa bigla sa ano mo, sitwasyon mo.
Salamat po, sir.
O sige, maraming salamat na hindi kayo magtatagal.
Thank you po. Maraming salamat po.
Babalik kami bukas sa iyo, ha? Mga kababayan, ito po si Nanay.
Salamat po.
Pangalan ulit?
Victoria po.
Nanay Victoria, na kung saan ultimo uniform po ng anak niya ay walang-wala talaga. Na kung saan siya ay nakita ko, nasaksihan ko na hirap daw talaga siya sa buhay. Ito po si Nanay Victoria at dito po siya sa Casibarag, Cabagan.
Kasi Barag Norte po.
Oo, Casibarag Norte. So, Nay, bukas ha, lakasan mo lang loob mo, kung ano man yung mga nangyari sa'yo, normal lang yon.
Salamat po.
Lahat tayo may problema.
Maraming salamat po. Opo.
Pero huwag kang mag-alala dahil nandito kami at nakaantabay sa iyo, ha?
Opo. Sana aawaan ka po kayo ng Diyos.
Mm. Oo.
Lalo na sana tulungan kayo ng Panginoon po.
Uh, sige po, Nay.
Maraming salamat po.
Salamat din sa time mo.
Opo.
Ha? Basta babalik kami sa iyo bukas, ha?
Maraming salamat po.
O, sige mga kababayan, babalikan po namin si Nanay bukas at hatidan po siya namin ng tulong. At gusto ko makita yung anak mo bukas.
Opo, sir.
Ha?
Kahit pag-absent muna mo muna, sir.
Oo. Para makita ko din yung size ng mga pantalon niya. Kasi parang ang laki nito.
Ito, malaki nga po kasi eh, mataba po.
Oh. Mataba ba yung anak mo? Mm-hmm.
Ito po nga, oh, masikip sa kanya.
Oo.
Tinahi ko na naman po. Oh.
Oo. O, sige po, Nay, ha. Maraming salamat po, ha.
Bigay lang po ito.
Thank you, Nay.
Kan salamat po, sir.
Oo. Mga kababayan, thank you po.
Maraming maraming salamat po, sir.
Ito po si Nanay Victoria na kung saan ito po ay nanghinto sa sadyang hirap po ang buhay nila. Salamat po at please don't skip the ads. At sa lahat po ng mga nakapanood ng video natin, paki-share po para mas marami pong mas marami pa pong makatulong sa kay Nanay. Salamat po.
Ito nga po, oh.